Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Sa isang emosyonal na episode kamakailan ng Pinoy Big Brother, nagulat ang mga fans na makita ang ibang side ni Donny Pangilinan, isa na nagpaiyak sa maraming manonood. Kilala sa kanyang kalmado at masayahing personalidad, si Donny ay nakitang tahimik na umiiyak sa loob ng bahay, isang sandali na mabilis na naging viral at pumukaw ng mga usapan online. Nangyari ang nakakaantig na eksena sa isang espesyal na aktibidad kung saan nakatanggap ang mga kasambahay ng taos-pusong liham mula sa kanilang mga mahal sa buhay. Habang binabasa ang mga mensahe, tumaas ang emosyon at hindi napigilan ni Donny ang kanyang mga luha. Para sa isang taong kadalasang pinananatiling magaan at positibo ang mga bagay, ang pambihirang sulyap na ito ng kahinaan ay nakapukaw ng pansin sa mga tagahanga. Online, marami ang pumuri kay Donny sa pagpapakita ng kanyang emosyonal na bahagi, na tinawag itong isang malakas na paalala na kahit na ang pinakamalakas na puso ay nararamdaman ng malalim. Nagsimulang umikot ang mga espekulasyon, bagay ba ito sa sulat? O marahil isang koneksyon na naramdaman niya sa mga kasambahay sa hilaw, pinagsasaluhang sandali? Ano man ang dahilan, isang bagay ang malinaw, ang tahimik na luha ni Donny ay nagsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Habang naghihintay ang mga manonood na matuto pa sa susunod na episode, ang kanyang emosyonal na sandali ay nagpaalala sa lahat ng kapangyarihan ng katapatan, koneksyon, at pagiging tao.